Time check natin, guys. Ano na? Magsasara na ako. Time check is 10:30 ng gabi. So, dahil sobrang tahimik na, magliligpit na tayo. So, ganito itsura ng ating tindahan kapag ka hindi pa tayo nagliligpit. Ang dami pa nating pasabit-sabit dyan. Sa unahan po natin ay ang ating mga halo-halong juice, palaman. Banda naman dun sa taas na yon ay mga Pampers, mga tissues, Pampers, dyan noodles. Dito naman sa area na to ay ang ating mga a different kind of pamintas. Yan, mga chlorine, mga ano, basta halo-halo na sila dyan, mga nakabox. So, ito naman yung ating office table, charot. <laughs> Ganito itsura natin kapag ka hindi pa tayo nagsasara. Doon yung ating mga bigas, kukunti na lang. Yan. Tsaka sa area na to, still kape-kape pa rin, mga gatas, Milo, mix-mix. Tas sa area na yan, still kape pa rin. Tas meron tayong pa-TV dyan, guys. Tas dito naman sa sabit-sabit na area na to, ito na po yung ating mga shampoos, mga, alam na, mga keratin. Tas doon naman sa area na yun ay ang ating mga Colgate. At sa taas naman na to ay ang ating mga delata. Maliban dyan, dahil hindi na kasya, dito rin sa bandang to ay meron din tayong mga delata dyan. Tas yung pinakababa niyan ay ang ating school supplies. Tas meron na tayong mga tinimbang dyan na mga bigas para mabilis ang abutan. Tulad yan, nagkakagulo kapag ka-rush hour na. Siyempre, madilim na. Magsasara na tayo. So, ito naman yung ating mga pa-powder soap. Diyan. Hanggang dun. Meron tayo dyan mga ganyan, sabon-sabon dyan, sabon-sabon. Yan. Ito ay pa-tour ulit. Quick tour bago magsara naman. So, di ba magulo? Ayan. Tapos, meron tayong mga pa-noodles doon. Tapos, doon naman mga pa-napkins. Tapos, ito naman yung ating harapan, guys. Yan, meron tayong mga paggamis dyan. Nakikita nyo, madilim na ang labas. Ito po yung aming labas. Tulog na mga tao. Ako na lang yata ang bukas. At syempre, tulog na sila. Pinapatay nila yung kanilang mga ilaw. At ako hindi naglagay ng ilaw sa labas kasi iniiwasan ko yung bulto-bulto ng mga tambay.
So, effective naman, nagsilayas sila. <laughs> So, dyan, meron tayong mga nakagarapon ng ating mga pabiskwit eh. Mga pagkamis, mga dyan, marami tayo dyan mga pangbata. Tapos dun, ito namang area na to, ay kahit papaano meron tayong mga pa-toys. Alam na. Yan. So, magliligpit na tayo. Yan. Ganyan ang itsura niya. Ito yung sahig natin, magulo kapag rush hour. So, ayun, magliligpit na tayo, mga guys. Una ko po talagang nililigpit ay yung sa harapan. Yan, ito lahat ay tinatanggal natin para pag sinara natin yung sarado ay kakasya siya. Dahil tahimik na rin yung ating labas, ay magsasara na tayo. Diyan natin siya nilalagay. <laughs> Yung mga ano natin. Mga chichiryang liniligpit. Inisa-isa natin yan.
Yan ang ating chichirya section at mga candy section. Sobrang liit lang ng aking tindahan, guys. At least kahit papano may libangan tayo, di ba? Yan, iniisa-isa talaga natin yan. Pagligpit. Nakikita nyo guys, yung labas natin ay madilim na yan, oh. Yan, oh. Madilim na talaga. Yan yung kalsada natin. Maliit lang ating tindahan, pero at least kahit papano ay nakakatulong. Saan ka pa, may piso-piso tayo araw-araw, di ba? So, ayan lang muna guys. Papatayin ko na muna to kasi nahirapan ako magligpit. Bye-bye. See ya!